Niratipikahan ng Senado ang panukalang twenty twenty-four national budget. Ilan sa tiniyak ng mga mambabatas ay ang pag-alis sa confidential funds ng ilang ahensya ng pamahalaan. Si Daniel Manalastas sa report. Rise and Shine, Daniel.
Nagkasundo ang dalawang kapulungan ng Kongreso sa Bicameral Conference Committee na hindi na ibalik ang confidential funds ng Office of the Vice President, Department of Education at iba pang ahensya ng gobyerno matapos nilang aprubahan ang BICAM report ng panukalang twenty twenty-four national budget. Natuloy ang naunang plano ng Kamara na ilagay na lang ito sa mga opisina na may kaugnayan sa pangdepensa at seguridad ng pamahalaan. Sabi ni Senator Sonny Angara, wala rin daw nagtangkang ibalik ang confidential funds ng ilang ahensya. Pati confidential funds ng D I C T, hindi rin naibalik pero may ipinalit.
Uh, I think it's a budget for growth, to sustain our growth. Tapos, uh, uh, budget na nagbibigay pag-asa, hopefully, sa ating mga kam- uh, kababayan kasi uh, yung panahon ngayon medyo uncertain, di ba? Maraming aming gera, maraming uh, yung nangyari sa Marawi. So, hopefully ito makatulong to sa ating mga kababayan. Nagdagdag kami pero not in the form of uh, C I F na, but uh, you know, to combat cybersecurity, uh, for cybersecurity, uh, et cetera.
Paliwanag pa ni Angara, tutugunan din ng budget ang pondo para sa agrikultura, edukasyon na mananatiling prioridad, pati na kalusugan, pabahay at infrastruktura. Tiniyak din ng senador ang pondo para sa pagpapalago ng maliliit na negosyo, pagpapalago ng ekonomiya at iba pa.
Inaasahan po natin na makakatulong ang budget na ito para maabot uh, sa pangunguna ni Presidente Marcos ang bagong Pilipinas na pinapangarap ng bawat Pilipino. We are confident that this budget will provide certainty and hope during these uncertain times.
Tiniyak naman ng ilang kongresista na madadagdagan ang pondo para sa edukasyon, kalusugan, food security at maging sa housing at ayuda. Tiniyak din ang panukalang budget ay tutugon sa inflation at kahirapan.
And sa mga bagong programa, yung AKAP po, Ayuda sa Kapos na Kita Program, under AKAP, uh, uh, mabibigyan ng ayuda ang mga tinatawag natin na near poor na kumikita lang ng twenty-three thousand pesos or less. Yan po ang bagong programa ng uh, ating administrasyon ni Speaker Martin Romualdez.
Pero si Senator Grace Poe tumayo sa plenaryo upang maglabas ng hinaing sa ilang programang hindi anya na isali sa budget.
Nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng P U V Modernization Program.
Oras na ratipikahan na ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang budget, inaasahan namang ipapasa na ito sa kamay ng Pangulo para aprubahan. Daniel Manalastas para sa Bayan.